Ayan guys, good morning. Bumaba muna kami kasi bibili kami ng breakfast namin. So, pakita ko lang sa inyo guys yung baba ng condominium. Ito po yung baba niya. Yan, ganda. Actually, sulit yung stay namin dito. At saka, dito naman po is meron ditong grocery store. Yan po yung 7-Eleven. So, kung may kailangan kayo, madali lang kayong makakabili kasi meron ditong 7-Eleven sa baba. Yan, pakita ko lang sa inyo guys. Dito naman sa katabi niya po yung Domino's Pizza guys. Ayan. Actually, inaantay namin magbukas kasi yung anak ko bibili daw siya.
A few moments later.
Ayan guys, while waiting po magbukas yung Domino's Pizza. So, naglakad-lakad muna kami. Tinatawag pala guys itong street na Maxim Avenue, Busy Night, kasi pag gabi, marami talagang bars dito sa street na to. So, kaya tinatawag na Busy Night. Ayan guys, may nakita kaming Jollibee. So, dito na lang siguro kami bibili ng breakfast namin. Since yun naman yung gusto ng mga bata. Malapit lang siya guys sa condo, walking distance lang siya. So, hindi talaga kayo mahihirap bumili ng pagkain, kung anong mga kailangan nyo kasi sa baba ng condo may 7-Eleven, may coffee shop, may pizza house. So, ayan guys, order muna tayo. Kasi yung plan kasi namin guys, after namin mag-breakfast, magpapack, ready na. Then, punta kami ng Colon. Susulitin muna namin yung last day namin dito. So, ayan po. Order muna tayo guys.
3 hours later.
Ayan guys, nandito kami ngayon sa Colon. So, tapos na kami ditong mag-ikot-ikot. Punta naman kami sa SM City kasi malapit lang siya sa pier. Ayan po, nandito na tayo sa SM. So, dito na lang kami nag-dinner. Then, punta tayo sa Jayco kasi bibili kami ng pasalubong naman lang. Yung donut. So, ayan guys, pipila muna tayo. Mahaba kasi yung pila. So, ayan po. Yung eldest son ko na lang yung pinapila ko. So, pag malapit na siya, ako na lang yung mag-order na.
Ayan guys, tapos na tayong makapag-order. So, nag-order tayo ng 8 boxes na donuts. So, antay na lang natin na tawagin tayo, then magbabayad. After that, alis na tayo, going na tayo ng pier.
A few moments later.
Ayan guys, nandito na kami ngayon sa port ng Cebu. So, hindi na po ako kanina nakapag-video kasi malakas yung ulan at pahirapan po makakuha ng taxi. So, ang biyahe po namin is 10 p.m. So, nakarating kami dito guys ng 9 p.m. ng gabi. So, nag-aantay na lang kami na buksan yung gate namin. Dito pala kami guys na-assign sa gate 7. So, yung gate 7 po is papuntang biyaheng Ormoc. Ormoc siya guys. Every gate may naka-assign kung saang lugar po kayo papunta, anong barko yung sasakyan nyo. So kami po is na Robles, so gate 7 po kami papuntang Ormoc City.
7 sir ka.
Gate 7. Tumano ito na tag-usa-usa. No, grabe pasaheros.
Yan, 9 kita, 7 kita.
Ha?
7.
Yan guys, yung pilang nakikita nyo, going to gate 8 yan sila kasi biyaheng Hilongos yan, Hilongos Leyte, Southern Leyte. Yeah, zipper. Ayan guys, binuksan na po yung gate 7. So, nagsitayo na yung mga tao kasi may magpipick up po sa amin na shuttle. Tapos yung shuttle na yon yung magdadala sa amin papunta sa daungan ng barko. So, ayan po, siksikan kasi sa dami ng pasahero talaga ngayon. So, yan po, inaantay na lang namin. Ayan guys, nakasakay na kami ng shuttle. So, dadalhin kami doon sa daungan ng barko. Tapos, dadrop kami doon. Then, yung shuttle, babalik ulit para pumick up ulit ng mga passengers para dalhin ulit doon sa port na nadaungan ng barko. Ayan sila guys. Sa loob, mga waiting yan kung saang mga lugar sila papunta. Maulan kasi ngayon dito guys.
Ayan guys, nandito na po kami sa daungan ng barko. Yan po yung sasakyan namin is yung Roble. Yung nabili ko po palang ticket is economy class. Sa adult is 720 pesos. Then sa mga bata is 700 pesos. At tatagal po pala guys yung biyahe namin ng 5 to 6 hours going to Ormoc City. Ayan po, yung ticket guys, ibibigay nyo po sa naka-assign dito sa table. Then check nyo na lang kung anong bed space kayo naka-assign, naka-indicate naman po sa ticket. Ayan po, hanggang dito lang muna yung video ko kasi magpapahinga po kami kasi pagdating namin ng Ormoc, 2 hours din naman bibiyahin namin sa van. Ayan guys, thank you for watching!